Hello po mga kalaki, gising na, bumangon na mga kalaki. Ang dami na naman pong nanalo po ng mga two digit at three digit lucky numbers natin. Uy, mga tumbok yan ha mga kalaki. Tumbok po mga napanalo po natin mga kalaki. Maya-maya po ipopost po natin yan mga kalaki para po sa inyo. At syempre po mga kalaki, gusto ko po ikaw naman ang manalo. Naranasan mo na bang manalo? Alisin mo na yung mga lucky numbers na yan, tumutok ka na rito sa amin, kunin mo na ang mga lucky numbers namin dahil baka ito na ang swerte mo. O, di ba? Marami kaming nagbibigay ng mga lucky numbers pero maraming maraming salamat po sa mga followers ko dyan na talaga nakatutok po rito at nakita niyo naman po, dumadami po mga followers natin dahil legit na nakakapagpanalo tayo. Ipinopost ko po yan sa social media. Kaya mga kalaki, ngayong umaga, gumising ka na dahil napakaswerte po ng umaga na naman na to dahil napakarami natin ng mga napanalo. Nakakatuwa sa puso ano, yung nakakatulong tayo na nanonood ka lang, nananalo ka pa, di ba? At syempre po mga private consultation, consultation member po yung mas maraming napapanalo natin mga kalaki kasi natututukan natin yung mga lucky numbers na gusto nila. Natututukan natin sila, priority natin. Syempre nagpa-member eh, di ba? At nag-upload din naman po tayo ng mga videos po dyan na may mga nananalo rin po araw-araw. Okay, so mga kalaki, kung gising ka na, abay, tutok ka na rito sa aming mga vlog. Ano po, eto na ang mga two-digit lucky numbers. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga unang mga numero natin na two-digit lucky numbers sa bayan ng Cainta. Hello po, Cainta. thirteen twenty-four, San Mateo Rizal, twelve eight, Isabela, thirty-five nine, Tuguegarao, one four, Roxas, twenty-three twenty, Capiz, eighteen fifteen, Bohol, twenty-one thirty, Bulacan, five Gs, Baguio, seven twelve. Ano to? B- Bicol, six thirty-two, Romblon, fifteen nine, Angono, one twelve, Montalban, thirteen twenty-four, Antipolo, two eight, Taytay Rizal, twenty-two fifteen. At syempre Quezon City, twenty-two thirty, Pampanga, nine six, Pangasinan, eight thirty-one, La Union, fifteen seven, Ilocos Sur, five nineteen, Ilocos Norte, thirty thirty-two, Nueva Ecija, twenty-four five, Nueva Vizcaya, seventeen nine, Masbate, seventeen twenty-five, Cebu, two four, Aurora, one seven, Laguna, eight twenty-two, Quezon, five thirty-one, Olongapo, sixteen eleven, Davao, twelve thirty, Batangas, eight Gs, Bataan, fourteen nineteen, Butuan, one twenty, Benguet, five thirty-six, Iloilo, eighteen tres, Leyte, twenty-one nine, Samar, thirty thirty-four, Parañaque, twelve one, Manila, three five, Pasig, six seven, San Juan, eighteen twenty-two, Marikina, ten sixteen, Tabuk, five thirty, Tarlac, ano to? Tarlac, two twenty-four, Quirino, five twenty-six, Bacolod, fourteen twenty-one, Cavite, fifteen seventeen, Taguig, twenty-five nineteen, Man, ah, Mindoro, nine Gs. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Mindoro para sa masusugid nating mga followers din na nag-aabang araw-araw ng mga lucky numbers natin. Ano po? Sa mga bago po dyan, na mga bagong nanonood, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanap para hindi kayo maligaw at makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre araw-araw. I-follow nyo kami sa mga legit na account namin na pakinggan pong mabuti. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Dapat po merong three hundred forty thousand followers. Kami po yan check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen sa picture. At meron po tayong mga kalaki na uh, Aris Gatchalian na account. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong uh, four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa mga social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag mag-request, magpa-code. At pag nalaman ko po na kayo po ay nakita ko na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at nakapollow, dapat po nakafollow, ah, automatic papadala kita ng lucky numbers tulad nila. Yay! At syempre po mga kalaki, aalagaan mo ang lucky numbers namin na yan ng three days bago po natin palitan. At tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito. Wala po itong bayad dahil po mga kalaki, <laughs> sakit na ulo ko. Dahil po mga kalaki, mga lucky numbers po natin, pag in-upload po namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kunin mo yan, iyong iyo. Pero po, private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo ang magbibigay ng mga tatayaan mo, lalaban mo sa Pilipinas at abroad na loto pag sumali ka sa private consultation sa loob po ng three months. Okay? Wala po itong pilitan. Sa mga may gusto po, message na po kayo sa mga sa messenger ko. Usap po tayo mga kalaki, tatawagan kita para legit na ako ang kausap mo at hindi po ibang tao. At syempre po mga kalaki, ah, ang mga lucky numbers po namin mga kalaki ay binabase ko po yan sa mga birth month at birth year nyo po mga kalaki. Kaya mali mo naman swerte ang birth month at birth year mo. Pag naikot ko't natutukan kita, baka isa ka rin sa mapanalo namin. Mapasama ka sa mga naipopost namin araw-araw dito sa Facebook na mga winners. Diba? Kaya subukan mo na, try mo na ang galing namin sa mga lucky numbers. May discount po ang unang magpapamember ngayon pong araw. Okay, so mga kalaki, tutok-tutok na po rito. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers sa Mindoro. trenta y singko uno, Marinduque, siyete, twenty-six, Caloocan, four, twenty-one, Muntinlupa, ano to, Gis, disisiyete, Palawan, Gis trenta, Zambales, twenty, twenty-six, at Apayao, fourteen, twenty-nine. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayong two digit. Ngayong alas singko ng umaga, gumising ka na, baka po mamaya, tulog ka pa, abay, hindi mo mapanood ang mga lucky numbers namin, okay? At syempre, shout out na po tayo mga kalaki. Shout out po tayo sa, ito na naman, dito po sa may Baclaran, sa mga taga Baclaran po dyan, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga uh, flower vendors naman po dyan. Nanonood po kami, Sir Red, ng mga lucky numbers mo. Simula po nang nakikita namin na ang dami mo pong napapanalo. Maraming salamat po kay Ate Nena Nena Segundo. Ayan po sa mga Segundo family po dyan. Hello po sa inyo. Sa mga taga Baclaran, hello po. Ayan, nagsisimba po tayo sa Baclaran Church. Mananalo tayo mga kalaki, claim it. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman dyan po sa may San Rafael, Bulacan. Shout out po sa inyo mga kalaki. Mananalo tayo, claim it. Good luck.